Isang maganda at mapagpalayang araw sa inyong lahat. Nandito tayo muli sa Concepcion Integrated School Secondary Level para mangalap ng survey kung mahalaga ba o importante ba ang pagbibigay ng regalo sa kani-kanilang mga asawa. Kaya alamin natin ang mga sagot ng mga kapwa natin kaguruan tungkol dito. Kaya, Sisians, panoorin natin ito.
Ako si Kuya Edgar, uh, isang uh, simpleng may bahay din naman. May asawa, of course. Mahalaga ba o hindi mahalaga ang pagbibigay ng regalo sa asawa? Well, sa akin, yung asawa is regalo na per se. So, enough na siya. Pero kung sakasakaling meron pa, eh, uh, mas maganda. Uh, marami kasing uri kasi ng pagpapakita rin ng pagmamahal sa asawa mo. May tinatawag na uh, word of appreciation, uh, yung simpleng pagsasabi mo lang sa kanyang maganda ka, sexy ka. Kahit sa kabilang banda yung iba ay naduduwal, pero para sa kaligayahan ng asawa, eh ginagawa yun. Meron naman tinatawag na physical touch. Yakap lang, okay na yun. May mga sitwasyon din naman na pagbibigay ng regalo. Well, uso pa yon dahil bahagi yon ng pagpapakita rin ng pagmamahal. Ay kung wala naman, yung simpleng uh, uh, tinatawag nating quality time ay pwede nating maibigay. Sa mag-asawa siguro, bahagi yun na nanliligawan eh, di ba? So, wag nating alisin kasi bahagi siya para mas lalo maging mausay, maging maayos yung pagsasama. Generally speaking, uh, nakakatulong ito sa uh, mas lalong mapatibay ang pagsasama ng mag-asawa.
Ako po si Arlene Alvarez, isang may bahay, uh, na naniniwala po na hindi mahalaga sa akin ang bigyan ako ng regalo ng aking asawa dahil ang pagsasama po namin ay hindi naman nakabatay sa regalong ibibigay niya, kundi sa kung paano po kami maging mag-asawa na sa hirap at ginhawa, yung pagkakape at pagkukwentuhan po namin everyday ay isang malaking blessings na po at isang regalo ko na pong matatawag para sa akin dahil karamihan po sa mag-asawa ngayon ay hindi nagkakasundo at hindi nag-uusap. So ang ang, ang asawa po ay isang biyaya na binibigay po ng Panginoon para sa akin.
Ah, ako si Jeffrey Salvatierra, ah, may asawa. Ah, para sa akin, mahalaga ang pagbibigay ng regalo sa asawa dahil ito yung nagbibigay na bigay aliw and also nagbibigay ito ng katatagan para sa inyong dalawa para maging matatag pa ang inyong pagsasama.
Magandang araw po. Ako si Ginang Sanchez, isang guro at ah, isa ring may bahay ng tulad ko ring guro. Ah, naniniwala po ako na hindi naman talaga mahalaga ang ah, pagbibigay ng regalo. Kasi para sa akin, importante talaga yung presensya, yung time na inilalaan ng, ng aking asawa sa akin. Yun yung mas mahalaga. Isang napakalaking biyaya na yung, yung asawa mo may oras para sa'yo sa simpleng mga pagkakataon like yung, ah, yes, ah, pagkakape, pagkukwentuhan ng mga simpleng bagay. Ayan na, ay mas importante yun sa akin. Gayun pa man, naniniwala din ako na malaki ang naitutulong ng pagreregalo ng iyong asawa ah, para sa inyong pagsasama. Kasi nakakapagbigay yun ng kasiyahan eh.
Ako si Angelo Basilio, uh, MAPEH Department Head. At kung uh, kukunin ang opinion ko kung mahalaga, importante na bigyan ng regalo ang asawa, of course, of course. Uh, ito ay simpleng appreciation, unang-una, bilang asawa. Alam natin na maraming ginagawa sa bahay. So kung tutuusin, more than eight hours ang kanilang trabaho sa bahay. That this is appreciation for them. No? Tapos, since mahal mo yan, aba, i-appreciate mo kahit sabihin mo asawa mo na siya, dahil nung ikaw ay nanliligaw pa kung ano-ano ibinibigay mo sa kanya. Why not? Bigyan mo siya ng regalo kahit asawa mo siya. This is a small or kahit na small token lang yan, appreciation dun sa mga ginagawa niya araw-araw, no, para sa'yo. Ikaw ang hapagan, lutuan ng pagkain ng araw-araw, labhan, magplansya ng damit. Kung hindi ka pa nag-appreciate ng simpleng regalo, bato ka.
Ako si Joanne Estrella, isang may bahay. Para sa akin, naniniwala ako na hindi mahalaga ang pagbibigay ng asawa ko ng regalo sa akin. Mas pinapaboran ko or mas sang-ayon ako na ang ibinibigay sa akin ay yung hindi material na bagay. Para sa akin, ang tunay na pagmamahal na matatanggap ko mula sa aking asawa ay hindi kailangang tumbasan ng mga material na bagay. May mga nararamdaman ang puso ng tao na hindi kahit matutumbasan ng mga material na bagay na ito.